Ayan, good morning mga kapadyak, mga kabaldos dyan. Andito tayo ngayon sa C six mga idol. Kung makita nyo sa likuran, yan yung picture. Ito sa may Taguig. Ah, ngayon, dito tayo sa service road kung saan maraming nag nagbibisikleta. Maraming nagja-jogging. Yan sa likuran kung makikita ninyo. C six ito mga idol. Ayan. Ayan, makikita nyo yung kabilaan mga idol, kasi maraming nagbisikleta dito. Yan. Mga bikers ito mga idol. Kung sa Malate, mayroong bike space doon. Dito, mas, mas magandang bike space dito. Kung meron dito na mga latag, na mga pisa at mga spare parts ng bike, dito sa C six ay meron din. Para sa umagang ito, para sa ating today's videos and episodes, punta natin mga idol. Tara, samahan niyo ako mga idol. Punta natin yung mga latag ng mga bike and bike spare parts and bike parts and accessories dito sa C six Taguig. Taguig. Tara. Ayan, punta na mga idol. Malapit-lapit na tayo.
A few minutes later.
Ito boss, magkano to boss? Ito boss, magkano to? one hundred. Ayun, okay na to.
Ayan, oh, ang bottled water. one hundred na lang. one fifty ang stand.
Batalya.
Dap ah, yung batalya. Katulad ng drinks, ganun.
Yung gan- ganito po. Ito ba yun?
Ah, ganyan. Ah, oo, okay. Parang drinks nga, sa mga drinks. Yan, ito na lang. Ito, magkano to siya? Ay, sorry. Magkano to, boss? one fifty. one fifty bike stand. Yan, marami mga bike parts ito, mga bike accessories. Um, dito lang to sa C six mga idol. Latag-latag dito sa mga C six pa rin. Latagan dito sa C six. Taguig. Mga ilaw. Mga tail light. Malakas din to, boss. Malakas din to, yo. Ito, ito.
Ilaw yan, boss.
Oh, malakas din to ang ilaw na to.
Ano lang siya, may na ng battery.
Ah, mahina. Sige, okay lang. Ito, bili na ba natin hawakan ko? Yan lang. Mga tail light. Itong meron ka. Mga cogs. Itong pinder niya, boss. Magkano ito ganito? Pinder? three hundred? Kailangan ng three hundred pesos. May pinder ka na.
Uh, may mga cubes din pala dito, mga cubes. Ito, brush. Brush pag maglinis ka ng bike. Yan mga cogs. Cogs. Saturn. Angas ng Saturn. Ito ganito boss, magkano to?
hundred.
five hundred. Angas ng Saturn. five hundred lang. Uh, air pump. Air pump. Saka mga chain. Yan available dito. Gusa.
Ganito na. Um, special.
Yan, dito na to sa C six mga idol. Available ang mga latagan dito mga idol.
Sa zero one. May grado ng
Dito pa rin tayo sa C six mga idol. Dito tayo sa mga latag-latag pa rin dito sa C six. Yan, lahat ng mga kailangan sa pisa ng bike, andito ng mga idol sa latagan dito sa C six. Yan. Mga black cart na tire, saddle. Yan. Ragusa na. Yan, dito lang yan sa C six mga idol. Hanggang dito na lang ako mga idol. Maraming salamat sa inyo.
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days.
Yan, magandang umaga ulit sa inyo.
Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer.
Papauwi na tayo mga idol.
I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving.
Mga kapadyak.
I like to be my own worst.